Ang araling ito ay nakaangkla sa M E L C o tinatawag na Most Essential Learning Competencies sa Filipino nine na may layuning naiaantas ang mga salita o clining batay sa tindi ng emosyon o damdamin. Annyeonghaseyo, mga kahenyo! Kumusta? Sana ay nasa maayos at mabuti kang kalagayan. Narito ako muli upang maghatid sa iyo ng malasamgyupsal sa dami at unlimited na kaalaman. Ngunit bago tayo magsimula sa ating talakayan, tayo munang manalangin sa Poong May Likha.
Panginoong Diyos, pinupuri at lubos ka po naming pinasasalamatan sa araw na ito. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy niyong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin at lalo't higit sa aming mga pamilya. Panginoon, aming Diyos, kami po'y sumasamo sa iyo na naway kami iyong gabayan sa aming talakayan. Puspusin mo ng karunungan ang isipan ng bawat isa at buksan ang isipan upang ang kaalaman na kanilang matutuhan ay kanilang magamit sa aming pamumuhay. Muli, Panginoon, ang iyong paggabay ang aming itinataas sa iyo. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Bago tayo dumako sa ating talakayan, ay nais kong magbahagi sa inyo ng kwento. Ang maikling kwentong ito ay pinamagatan kong, Aba, Matindi! Si Jung Lee ay isang Corfil. Ipinanganak siya sa Seoul sa South Korea. Ang kanyang ina ay isang Pinay habang ang kanyang ama naman ay isang Korean. Sa libreng oras ng mag-ina ay hindi nila makakalimutan ang pag-aaral ng wikang Filipino. Palaging bilin ng kanyang ina na kahit nasa Korea sila ay dapat pa ring matutunan ni Jung Lee ang wika at kultura ng mga Pilipino sapagkat siya ay isang Pilipino pa rin. Ngayon ay nais ng kanyang ina na ituro ang ilang mga positibong kaugalian ng mga Pilipino upang mas makilala pa niya ang bansang Pilipinas. Kaya naman, naghanda siya ng mga larawan upang mas mabigkas niya ang mga salita at malaman ang kahulugan ng mga ito. Tulungan mo ang ina ni Jung Lee na ibigay ang mga salita batay sa mga larawang iyong makikita.
Up and down. Para sa ating panuto, isaayos ang mga emojis batay sa tindi o intensidad na ipinapakita ng mga ito. Ilagay sa arrow up ang emoji bilang pinakamasidhi at arrow down naman bilang pinakamababaw. Mahusay, Makahenyo! Sa pagsusuri ng damdamin ay talagang kayo ay maaasahan. Kaya naman, may inihanda pa akong isang activity para sa iyo. Stepping Stone. Mula sa kwento kani-kanina, nais pa ni Jung Lee na mapagtagumpayan ang kanyang kakayahan sa pag-iintindi at pagsasalita sa wikang Filipino. Tulungan siyang humakbang paitaas gamit ang mga stepping stone. Bawat hakbang sa stepping stone ay may katumbas na katanungan. Ang level ng mga stepping stones na ito ay nagkakaiba sa pagtaas ng makakayanang masagutan at hakbangin ni Jung Lee. Kaya't dapat lamang na wasto ang iyong magiging kasagutan upang maiwasang mahulog si Jung Lee. Para sa unang stepping stone, ano ang wikang pambansa ng Pilipinas? Para sa ikalawang stepping stone, bilang isang mag-aaral, paano mong pahahalagahan ang ating wika? Para sa huling stepping stone, kung ihahambing mo sa isang bagay ang wika, ano ito para sa iyo at bakit? Mahusay, Makahenyo! Salamat sa pagtulong kay Jung Lee na maabot ang kanyang ninanais sa pagtuklas ng kahalagahan ng sariling wika. Mata at husay sa pakikinig ay inyong paganahin upang katanungan sa ating talakayan ay masagutan. Ihanda ang inyong papel at ballpen at itala ang mga mahalagang detalye at impormasyon sa ating talakayan. Ang pagkiklino o clining ay tumutukoy sa pagsasaayos ng kahulugan ng salita ayon sa intensidad o tindi ng kahulugan na nais ipahiwatig. Tunghayan ang halimbawa. Poot, na nangangahulugang matinding galit na halos gusto nang makapanakit. Galit, tumagal na inis. Inis, tumagal na tampo. O tampo, munting galit na madaling mawala.
Ano ang inyong napansin sa halimbawa? Tama, halos magkakaugnay ang mga salita, nagkakaiba lamang sa sidhi ng ipinapahiwatig ng kahulugan nito. Sa inyong palagay, magkakapareho ba ng ibig sabihin ng mga salita sa halimbawa? Tama, hindi lahat ng magkakasing kahulugan ay pareho ang ibig sabihin. Bagaman iisa ang malawak na kahulugan, magkaiba naman ang tindi ng ipinapahayag nito. Basahin at suriin ang mga sumusunod na pahayag. Ano ang tawag sa mga salitang may salungguhit? Tama! Ang mga salitang may salungguhit ay ang tinatawag nating pang-uri. Ang pang-uri ay ginagamit sa paglalarawan at pagbibigay katangian sa isang pangalan o panghalip. Sa pagpapahayag ay mahalagang maipakita ang damdaming nais bigyang diin upang higit na maipahayag ang kaisipan ng pangungusap o akda. Mayroon akong mga salitang naka-flash sa screen na inyong sasagutan. Isaayos ang mga salita batay sa pagkiklino na inyong natutunan sa ating talakayan. Isa bilang di gaanong masidhi, dalawa bilang masidhi, at tatlo bilang pinakamasidhi. Para sa unang bilang, para sa ikalawang bilang, para sa ikatlong bilang, para sa ikaapat na bilang, para sa ikalimang bilang. Dumako naman tayo sa pangkatang pag-uugnay. Kung ikaw ay nasa paaralan ngayon, maaaring bumuo ng pangkat kasama ang mga kaklase upang gawin ang susunod na gawain. Kung ikaw naman ay nasa inyong bahay, maaari ka namang pumili at mag-anyaya ng ilang miyembro sa inyong pamilya upang maging epektibo at maisakatuparan ang gawaing ito. Pinoy ako, Pinoy tayo. Upang buhayin ang ating nasyonalismong pag-uugali, halina't dumako sa pangkatang gawain. Ang klase ay hahatiin sa apat na pangkat. Ang bawat pangkat ay may kani-kaniyang gawain na kinakailangang maisakatuparan. Gawin ang activity batay sa kategoryang inyong kinabibilangan na pumapaksa sa pagmamahal sa sariling wika. Pangkat Dula, Clining Akto. Gumawa ng isang maikling dula-dulaan na nagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa sariling wika. Marapat na lapatan ng pagkiklino sa mga linya o dialogong gagamitin.
Pangkat awit, clining himig. Bumuo ng isang awitin na nagpapahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga sa sariling wika. Marapat na lapatan ang pagkiklino sa mga linya o liriko ng inyong awitin. Pangkat poster, clining guhit. Gumuhit ng isang poster na nagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa sariling wika. Pangkat tula, clining tugma. Sumulat ng isang malayang taludturan na nagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa sariling wika. Marapat na lapatan ng pagkiklino sa mga linyang gagamitin. Mahusay! Talaga namang naipakita ang pagkakaisa sa ginawang gawain ng di nag-iisa. Patuloy lang i-apply sa tunay na buhay ang kahalagahan ng pagkakaisa sa panahon na susubukin kayo ng isang pagsubok. Sa paglipas ng panahon, maraming Pilipino na ang unti-unting yumayakap sa wika at kultura ng ibang bansa. Ito ay maaaring dahil sa kanilang personal na kagustuhan o kaya naman ay sa trabaho. Unti-unti na ring umuusbong ang samot-saring bagay na nagmumula sa iba't ibang bansa na siya namang tinatangkilik ng mga tao. Ang pagpapahalaga sa sariling wikang kinagisnan ay pagpapahalaga rin sa sarili at sa mga taong nakapalibot sa iyo. Bilang isang mag-aral, paano mo maipauunawa sa iyong mga kababayan ang kahalagahan ng sariling wika? Mahalaga ba ang ginagampanang papel ng clining o pagkiklino sa mga damdamin na nais nating ipahayag? Sa inyong palagay, may kahalagahan ba ang pagkiklino sa ating pang-araw-araw na gawain? Upang masubok ang inyong natutunan, pagtataya ng aralin ay inyong sagutan.
Isang panibagong araw na naman mga kahenyo ang ating nalampasan. Maraming salamat sa inyong panonood at partisipasyon sa ating naging talakayan. Baunin ang nakuhang aral, i-apply sa inyong tahanan at palawakin pa ang inyong kakayahan. Ito muli ang M A K T V version two point oh. Hanggang sa muli, paalam!